Inaasahan na po ang pagtaas ng presyo ng mga isda at gulay sa merkado ngayong papalapit na ang Holy Week. Para sa buong detalye niyan, may ulat si Haji Rieta. Haji!
Yes, Maris, posibleng araw na tumaas ang presyo ng ilang presyo ng gulay at magna rin ng isda ngayong panahon ng Kwaresma. Maaga pa lang buhos ng mga namamalengke dito sa Commonwealth Market sa Quezon City. At dahil nalalapit ng panahon ng Kwaresma, posible raw na tumaas ang presyo ng isda at mga gulay. Sa ngayon, ang kada kilo ng galunggong 90 pesos pero posibleng umakyat sa 120 pesos. Ang tulingan nasa 80 pero posibleng maging 130 pesos. Ang bangus, 110 pesos sa ngayon pero posibleng umakyat sa 130 pesos. Tilapia, 80 pesos ngayon pero posibleng umakyat sa 100. Dalagang bukid na nasa 40 pesos ngayon pero posibleng magmahal ng hanggang 100 pesos kada kilo. Ang mga gulay naman na galing ng Baguio at Benguet, tataas rin ang presyo. Ang repolyo, beans, carrots, patatas, Chinese pechay nasa 40 pesos kada kilo pero posibleng umakyat at hanggang 60 pesos.
Eh ngayon, mga 200 plus, siguro mga 300 plus, ganun, 4. Kasi at 10 kilo naman yun, di ba? Isang ano. Yun.
Pwedeng kada kilo, tumaas pa yun.
Oo.
Ang karne ng manok mananatili sa 120 pesos kada kilo. Pero ang mga nagtitinda ng karne ng baboy at baka, maapektuhan daw ang kita. Kaya naman tatansyahin raw nila ang pagkakatay ng baka at baboy na sa ganon ay hindi sila malugi.
Apektado siya kasi maraming bawal. Bawal kainin yung karne pag Friday, Biyernes Santo, ganun.
So, anong gagawin niyo? Magbababa kayo ng presyo o ganun pa rin?
Ay, hindi, magko-control lang kami ng katay, ganun.
Marisa, Miyerkules ay Ash Wednesday na, no, at ito ngayon hudyat ng panahon ng Kwaresma. At yan ba na pinakalatest mula dito sa Commonwealth Market? Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Haji Rieta.